So what's up mga pangkin, good morning sa ating lahat. PANGKIN SAM Adventure, Boy F W dito sa United Arab Emirates. So ayan mga pangkin, nandito kami sa waiting area kung saan lagi kami nagcha-chay. At ayan si Sir Sky, yung naka-black, bumibili ng chai. O, chai muna kami bago kami umalis. So we going to Ras Al Khaimah kasi doon yung activity natin ngayon araw. So time check, five thirty in the morning. Ayun at naglalakad na kami papuntang parking area mga pangkin. At uh, patuloy niyo po kami subaybayan sa aming uh, adventure dito sa abroad. So PANGKIN SAM Adventure nga po pala uli. So keep on watching mga pangkin.
Yan po, panawagan po doon sa may-ari ng bike. <laughs> Ayun po, eh pag magiinom ay magtitira ng pang-uwi.
Yo, baka may nasa ilalim ha. Oo, baka may nasa ilalim.
Oh, wala, wala, wala tao dyan. Ayun, yung pinag-inuman, oh. Dahil sa kalasingan ng bike ay naiwan.
Hindi pa nakalak.
Oh, panakalak. Ay, good luck sa makakakuha.
Oo.
Change service, lipat tayo sa tao.
Yo.
Lipat tayo sa pick up. Morning.
Tama, hindi na buhay yung malunggay. Baliktad eh. Ay, maniwala sa akin mo.
Tulunggis talaga. <laughs>
Pero, oh, paano mabubuhay? Ano yun? Sulo.
Y- yung ano yung pag ano, no?
Oh, di ba? The boat is there, D M C.
No, no, no. Hey, change the service. So, ito yung G T natin, oh. Anong kukunin natin yan, Bert? Wala na laman.
Hindi, inflatable. Ayun.
Pan, pan, zen, zen, zen. Open system. Sira ata, pre. Oo, sira. Saan tayo lilipat sa pick up? Tundo.
Oh, wala na lumot pa tayo kan.
Wala nang lumot, pre. Dahil ng isda yan.
Naluto na.
Walang trolley pala. Kaya naman natin yan. Hmm, dami isda dun. Hmm, ganda ng kalangitan.
Kumain ka ng saging ng ano,
Ang linaw ng tubig. Ah, pre.
saging.
Ay.
Wala kang handa.
Ay, wala nang sinabi si Kap nun eh. Yung mga pangin, kinuha natin yung mga inflatable boat. Mga pang water sports. Hmm. Yung may birthday isa. So, sa lilipat na natin sa pick up. Sa may kukunin pa tayo dun sa yate. Na isa pa. Yung banana boat. Let's go!
Wala na tayo inflatable doon kahit ano. Wala na. Yun.
So what's up mga pangkin, update lang. So andito na tayo sa Ras Al Khaimah. So ito yung first runabout pag nanggaling po tayo ng, ng Dubai. So dyan po sa parting kanan is yan po yung papuntang city. So dito po sa ating lilikuan sa kaliwa, eh, ito naman po yung papunta ng Mina Al Arab. So papunta na po kami ngayon dun sa bahay pa-, para kunin po yung mga jet ski na dadalhin natin sa, sa marina. O doon po natin sila ibababa yung mga jet ski na gagamitin ng ating mga, ng aming mga amo. So maraming maraming pong salamat mga pangkin sa patuloy na suporta at panonood sa aking YouTube channel, PANGKIN SAM Adventure, Buhay O F W, dito po sa United Arab Emirates. So God bless po sa ating lahat. Keep on watching at patuloy lang pong sumubaybay sa aking adventure dito sa abroad. At please paki-share and like na rin po ang aking, uh, mga video, and paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload sa aking YouTube channel, F B page at aking mismong F B account. Yan, maraming maraming pong salamat at nandito na po kami sa bahay. So hindi na po ako mag-video dito sa loob. Maraming maraming salamat po. Uh, patuloy lang po manood mga pangkin.
Tanggal pa na, tanggal pa lahat yan.
So yung mga pangkin, ready na.
So wala yung trailer ito, wala sa isip ko.
<laughs> Yan na yung jet ski natin, ready na. Bababa na lang natin to. Tapos may dalawa pa dun sa bahay. Sa bila. Ayan ang anak ng inay. So may nakakalimutan kami isang bagay. Secret lang yung kung ano yun.
Importante pa naman.
<laughs> Importante pa naman.
Mga na lang yung pine.
Mm. Ah, inintay lang natin si sir nakakuha ng permit sa marina. So after nun, bababa na natin tong jet ski. So apat na jet ski bababa natin ngayong araw. We are here. Ah, sir.
Kung may makikita kayong tali maliit dito, pwede nyo magamit.
Sa kabila, pre. Yan yung maliit na tali. Hindi sa kabila. May nakita ka? Wala.
Ano sir? Radyo, radyo natin. Up, up, up. Up, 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 up. Mauna ka.
Ako muna, ako muna.
Ano, ako muna mag ano?
Aray.
Yan, maglabas.
Hindi na, kami na.
Testing mo?
Ano, ano, ano.
Oh.
Ako muna, ako muna. Dito, hintayin mo lang dito.
Dito ka na. Dito ba, ikaw maglabas ito.
Eh, hintayin ko na si sir. Yan, tapos na. Sige. Sige. Ay ko. May bird, wala akong hawakan.
Sige na, hindi mo na ako babalalabas eh. Baka mag-wave.
Tulak mga sir.
Sige, lagay mo muna yung ano mo. Sa, ano mo sa kamay mo.
Sige.
Sige, start.
Baka magbuga. Lakas talaga ng ano nito.
Yung atras nyo. Titesting lang. Mga din si Bert. Magalan lang natin, may Coast Guard dito sa loob eh. So basta pupunta kayo ng Marina, papasok kayo, labas-pasok. Ah, kailangan magataw. Saan? Meron pa?
Eh, bakante pa, Bert?
Ate, tatlo pa nga bakante. Kanina eh, isang bakante, eh, dalawa ka lang. Isa kayo.
Langya. Lakas ng current ah. Ah.
Ito pa lang ano. Takot sa ginawa nangyari sa akin, ano. Sige, tuloy eh. Baka mapag ano eh.
Ngayon, lakas ng current eh.
Bad, yun. Ano ba naman tayo?
Giingat lang. Ano yan? Baka lumipad din eh. <laughs>
Yan, ganyan. Kaya bumaba ako, tapos dumiretsong ganon. Ah, di baba uli ako. Pagsakay ko ulit naman, pag-accelerate ko, gagi. Dire-diretso na, sumampa na. Muntik na lumipad sa kabilang ano.
Nangyari din sa kasama namin.
Ito pa naman ako ito kay Kap.
Sir, saan pwede pa ito yung mga inflatable? Kahit dito na lang.
Kahit sa iba mo ito. Kahit sa, kahit saan.
Kahit sa jet ski na lang natin. Dalawa lang ba ibababa natin?
Oo. Ilan?
Dalawa ata.
Dalawang inflatable?
Oo. Maliit lang naman yan. Hilahin lang nila.
Asa pa isa?
Sira eh.
Ah, dahil tatlo lang.
Eh, titignan pa. Ayaw mag-reverse. Ay, ayaw pumorward.
Nasaan yung isa?
Nandun, nandun pa. Sa slipway.
Sleepway?
Titignan kung magagawa pa ng paraan.
Okay, sige. Wala, good morning. Good morning.
Dito. Mm, tab-tab oh. Tara, tara, tara. Yung tatlo natin jet ski, isa nandun pa, ayaw pa mandar eh.
Okay, puntahin natin. Sir, yung bang kaibigan, pwede rin dito?
Ayun o.
Ang kaibigan.
Tignan natin. Kulang pa ng isa.
Pwede lang.
Ah, kabayan.
Di ba, pagpapasok na.
Pupunta natin isang jet ski.